Anaira. Anaira. Anaira, makipag-usap ka sa amin. Anaira! Sino ka? Ah, si Anaira.
Ako si Anaira.
Ba't ganyan ang itsura mo?
Saka na ako magpapaliwanag. Bakit mo ako hinahanap? Anong kailangan mo?
Kung talagang ikaw si Anaira, kailangan mo na umalis dyan at magtago. Alamin ni Supremo na nasa iyo ang bata itinakda. Pinahanap niya lahat ng aswang. Pinapunta na sa dalampasigan. Magtago ka na!
Ano ko malalaman na totoo ang sinasabi mo?
Tingnan mo ako. Pati si Bulan. Ito kami nakakulong. Sige na, may paparating. Sige na, magtago ka na.
Bakit mo pa kasi siya binalaan?
Siya na lang aswang na nasa labas. Baka siya na rin ang susi para makalaya tayo dito.
Wala akong tiwala dyan sa aswang ng tubig na yan. Asan ba kasi si Marcos?
Hindi ko alam. Natawagan ko pero hindi nagpapakita sa akin. Pareho sila ni Ornias, mga walang kwenta.